Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga uh, farmers. Ngayon guys ay maglilinis tayo sa ating rice field. Itong uh, naiiwan na tawag sa amin ito ay lumbia, yung indigenous na pangbubong ng bahay. Kung hindi makabili tayo ng yero, ito ang pwedeng ibubong ng ating bahay. Pero bago ang lahat, sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. At saka pakilike na din po sa mga video na inyong napapanood. At huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating ina-upload. Ito yung tapos na nating nalilinis guys, na lumbia, tawag sa amin. Lumbia na pang bubong ng bahay. Kung hindi tayo makabili ng yero, ito ang ginagamit. At ito na ang ating tinatapos, konti na lang. Ito yung ating tiyuhin na siya ang nagvolunteer na siya ang maglilinis dahil walang uh, magvolunteer na maglilinis nito. Siya lang ang nagvolunteer. Kaya, dahil sabi nila may ano raw, may king cobra, may mga ahas na namumugaran dito. Pero sabi niya wala naman siyang nakita na ahas. sixty-five years old na po ito guys. Pero kumbate pa rin, malakas na nagsasaka pa rin. At salamat tayo dahil uh, nag ano siya, nagvolunteer na siya mismo ang mag uh, lilinis nito, magpuputol ng mga uh, lumbia, puno ng lumbia. Yung mga malalaki ay huwag na nating ipapaputol sa kanya dahil maaari na itong uh, pabayaan na lang. Pag ma-matured na to, mamatay din sa kanyang gulang. So pwede nang iwan na lang siya. Ito lang mga maliliit pa lang ang ating uh, pinuputol upang malilinis talaga ang nandoon sa puno. Ito na guys, maliit na lang ang tinapos niya. Uh, ilang uh, minuto na lang ito matatapos na. Salamat tayo, pang apat na araw na niya ng linilinis, pinuputol ang uh, tawag sa amin ay uh, lumbia. So ito na, malinis na ang palibot, ang paligid. At pasalamat tayo dahil hindi na magkakaroon tayo ng maraming daga dahil na linis na ang kanilang tirahan. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.